Isang tanong na naman po ang pong subscriber ang ating pong sasagutin. Kailangan ba daw purgahin yung mga inahing baboy pagkatapos pagwalay ng mga biik kahit na siya po napurga nung buntis pa ng 100 days? Kapag tayo po ay nagwalay na sa ating mga biik po mga kaibigan, atin po munang pagmasdan yung katawan ng ating mga inahing baboy. Kasi po, minsan o kadalasan talaga, yung mga katawan ng inahing baboy pagkatapos ating magwalay ng mga biik, yung iba dyan ay bumabagsak yung kanyang katawan, pumapayat po sila. Pero kapag yung mga inahing baboy naman po mga kaibigan na ganoon pa rin yung kanyang pangkatawan, hindi po siya bumabagsak, hindi po siya pumapayat, ang suggestion ko po dyan ay huwag niyo pong purgahin. Kasi po, siya po napurga na yung 100 days na buntis pa po siya. So, pagdating ng walay, kapag okay po yung pangangatawan, huwag na huwag niyo pong purgahin mga kaibigan. Ang dapat niyo pong purgahin ay yung mga inahing baboy na medyo bumabagsak yung kanilang katawan. Yung pumapayat sila para pong numinipis yung kanilang pangangatawan. Kayo po ay magpurga, huwag niyo pong antayin na iwalay yung mga biik. Kayo po ay dapat magpurga ng nasa 25 days bago magwalay. Nang sa ganon, pagdating po ng 28-29 days, pwede na po kayo magbigay ng vitamin D complex, 5 ml, vitamin ADE, 5 ml din po mga kaibigan. Para pagdating ng walay, day 1, day 2, day 3, kapag siya po maglandi na, pagdating po ng day 5, day 6, pwede na pong pabulugan mga kaibigan.